Paano tanggalin ang Facebook page? Kumusta mga kaibigan? Si Leonardo Paiva ito, balik sa bagong video. Sa updated na video na to, ipapakita ko ang hakbang para magtanggal ng Facebook page sa cellphone. Ito'y prosesong itinatago ng Facebook. Hindi madaling gawin ito ng mag-isa. Sa video na to, ipapakita ko ang buong proseso. Gusto mo ba ng ganitong videos? May iba pang katulad na videos dito sa channel. Mag-subscribe at mag-like kayo. Lagi akong gumagawa ng videos para tumulong. Sige, simulan na natin. Bubuksan ko ang Facebook. Pagkatapos, i-click mo to sa taas. Tapos, i-click ang Pages option, tong flag, Pages. I-click ang Pages. Ngayon, piliin ang page na gusto mong tanggalin. May ilang pages ako rito. Pipili ako ng isa para tanggalin. Napili ko na ang page dito. Tatanungin ka kung gusto mong lumipat sa page na yon. Kailangan mong kumpirmahin. I-click ang switch para lumipat sa page. Nasa pahina na ako na gusto kong burahin. Malapit na tayo mga kaibigan. I-click mo itong tatlong guhit sa itaas. Mag-scroll ka pababa. I-click mo ang settings at privacy dito. Pindutin ang settings. I-click ulit ang page settings, mag-scroll pababa. I-click mo ito mga kaibigan. Access at control. Pamahalaan ang iyong data. Baguhin. Burahin ang pahina. Nakatago pala ang proseso, mga kaibigan. Hindi madaling hanapin pero pwede mo nang burahin. May ibang options din dito mga kaibigan. Pwede mong i-deactivate ang pahina. Kung magbago isip mo, pwedeng i-activate ulit. Pwede ring itago muna ang pahina, pansamantala lang. Ikaw at mga admin lang ang makakakita nito. Hindi makikita ng ibang tao. Para sa gustong magbura ng pahina, tandaan, permanente ito, mga kaibigan. Pag binura mo na, wala nang bawi. Para burahin ang pahina, i-click ang Continue. Dito, piliin mo ang dahilan ng pagtanggal ng iyong pahina. Pagkatapos, i-click ang button sa ibaba para magpatuloy. May iba pang options dito. I-save ang posts at archived items, i-access ang activity log, at i-download ang impormasyon ng pahina.
Tapos, i-click lang ang Continue to Delete. Ilagay ang password at i-click ang Continue para kumpirmahin ang pagtanggal. Pwede mong suportahan ang channel sa pag-click ng value at mag-ambag ng kahit anong halaga. Nagawa nyo ba? I-komento nyo sa ibaba. Mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorials. Hanggang dito na lang ako. Malaking yakap. Ingat kayo. Salamat!